Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating sumada update para po ngayong January 14, 2024 at January 15, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang dito sa ating Sumada sa Petsa at sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January 14. Ayan mga idol, dito tayo sa January, yan ay 1 at 14 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 1 is 1, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna, add pa rin po natin sila. 1 plus 5 is 6, at 5 plus 6 is 11. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang baba. 6 plus 11 is 17. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 17. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dyan. 1 plus 5 plus 6 is 12. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron po tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 17, 12 o kaya naman po ay 12, 17. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At para mas marami po tayong mga numero na pwede po nating pagpilian, itong dalawang numero natin dito, isusumada rin po natin yan. Pero bago po yun, dahil 2 digits po sila, isimplify muna natin sila. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At dito po sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon. 3 at saka 8. At unahin po natin isumada yung 3. Dito po sa 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating sumada sa 3. At isunod naman natin itong 8. Dito naman po sa 8, kunin muna natin itong 17.
Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan ng 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. At 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating sumada sa 8. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursonada nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At para naman po dun sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang 12, 12 and 26. Then 15, ay, 8 and 21. At isa pang sample, 17 at 30. Ayan mga idol, ito po yung mga nakuha po natin mga kombinasyon. Mga sample lang po itong mga nandito. Pero kung nagustuhan naman po ninyo yung mga kombinasyon na yan, eh, pwede rin po silang matayaan. Ayan, meron tayo ritong 12:26, 8:21, at 17:30. Ayan, pwede nyo pong matayaan yung mga yan. O kaya di naman kaya, dito sa taas yan, kayo na lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 14, 2024. At next naman natin, yung atin pong advance sumada para naman po ngayong January 15, 2024. At simulan po natin, dito po tayo sa ating sumada ngayong January 15. Dito tayo sa January, yan ay 1 pa rin tayo rito. At 15 sa ating petsa, 24 pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, kagaya pa rin po ng dati natin mga ginagawa. Ayan, simplify muna natin. 0 plus 1 is 1. 1 plus 5 is 6. At 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol. At dito rin po sa bandang gitna. Ayan. 1 plus 6 is 7. At 6 plus 6 is 12. Ayan, ganun pa rin po dito sa bandang baba. 7 plus 12 is 19.
Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Ay, unang-una nating numero, meron po tayong 19. At yung pangalawa natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dyan. 1 plus 6 plus 6 is 13. Ito po yung kapares nating numero o pangalawang numero natin. Meron po tayong 13. At pwede na rin po natin matayaan to, itong kombinasyon natin yan. 19, 13, o kaya naman po 13, 19. Ayan, pwede na po yan natin matayan yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, ayan, isimplify din muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito po sa 13, 1 plus 3, yan ay 4. At dito naman po sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po itong 10, kaya isi-simplify din po natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, yan naman po yung isusumada natin. 4 at saka 1. At unahin po natin isumada ang 4. Dito po sa 4, kukunin muna natin itong 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede po ang 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada para po sa 4. At isunod natin ng 1. Dito po sa 1, kunin muna natin yung 10. Ayan, sumada Gs. 1 plus 0 is 1. And then itong 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. At pwede rin po dito ang 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. At pwede rin ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 1. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa para po ngayong January 15. Ayan, meron po tayong 4, 13, 40, 31, 22, 1, 10, 19, 28, at 37. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga personado po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin itong mga naka-encircle natin mga numbers na yan. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito ang 19 at 19 at 22.
Then 37, 37 at 13. Ayan. At 10 and 10 and 31. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong January 15. Ayan, meron po tayong 19-22, 37-13, at G's 31. Ayan mga idol, sa mga sample na ito, pwedeng-pwede rin pong matayan nyo yan kung okay lang sa inyo, nagustuhan nyo po sila. Ito rin po yung mga numerong tinatayan ko dito po sa aming lugar. Pwede rin kayong kumuha dito sa taas, kayo na lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 14 at January 15, 2024. Maraming maraming salamat po.